May mga particular patient lang na prone sa cancer of the thyroid. Halimbawa, yung mga exposed sa radiation. Yung mga pasyenteng ganon, or yung mga nagtatrabaho sa close to a radiation source. Okay? Maliban doon, yung mga iba, hindi natin masabi agad yung mga cause ng thyroid cancer eh. Basta ang importante, kung may thyroid nodule, magpakita sa isang doktor, sirohano o yung medical endocrinologist, which is also treating yung mga thyroid problem. At ang unang dapat gawin, i-biopsy yung thyroid nodule na yun. Para malaman, cancerous ba siya, suspicious ba siya for cancer, o cancer siya talaga. Okay? So, doon mag-uumpisa yung, yung workup. Ang mga susunod na workup doon, ultrasound, sabi mo nga T S H, uh, thyroglobulin, yung mga iba pang mga workup. Pero ang pinaka-importante, which is recommended nga ng society all around the world, is uh, i-biopsy muna yung thyroid nodule. Paano ang pag-biopsy? Napakasimple lang po, kaya hindi, hindi nakakatakot eh. Needle lang. It's called the fine needle biopsy. Tutusukin lang, kukuha ng kapiraso, at maaaring malaman na sa pamamagitan ng needle if benign or malignant yung problem.
Mm. Pag sa ultrasound, hindi ba nakikita na baka cyst lang 'to, hindi na delikado?
Oo. Mm-mm.
Pwede bang ultrasound na lang?
Kung, kung walang facility para mag-biopsy at nauna yung ultrasound, merong, merong, merong mga sign ang ultrasound para sabihin kung benign siya o suspicious siya for cancer. Pero kailangan mo pa rin yung na magawa yung needle biopsy eh. Kasi ang ultrasound hindi siya one hundred percent sigurado. Ganon din yung mga ibang workup like yung mga C T scan, M R I.
Paano kang maliit lang yung thyroid nodule niya, baka one centimeter o wala pa, hindi mo masasabi na hindi cancer pa rin yun?
Mm. Hindi mo masasabi, Doc Willie, kailangan talaga, uh, mabiopsy siya.
Kahit sabihin mo pa movable siya, hindi talaga maunako.
Oo, kahit movable. Not unless na makita sa ultrasound na cyst lang siya o water lang yung laman, yung colloid nodule, which is, uh, yung pinaka-common na benign lesion.
Wow. Yes, oo.
Pero mal-, gayon pa man, kahit cyst, uh, colloid nodule lang yon, kailangan pa rin, uh, close follow-up dun sa pasyente. At pagka lumalaki na naman ito, kailangan ng talagang bigyan pansin.